Hello mga ka-YouTube, gusto ko ipakita sa inyo yung mga halaman na makikita dito sa aming kalsada papunta doon sa aming bahay. Ayan o. Banaba yata ang tawag nila dito sa ano na to, o talisay sa kahoy na to. Ang cute, ang ganda ng kanilang mga bulaklak. Ay, I mean bunga. Ayan siya oh. Ito naman yung Adelpha yata, Adelpha. Ayan, kulay pink ang bulaklak. Meron pa isang halaman na maganda yung mga bulaklak. Bali ano siya, vine. Ito siya oh. Nakaayos dito sa gate. Ayan, ang ganda. Meron siyang bulaklak. Ayan. Papakita ko sa inyo yung bulaklak niya. Ayan siya. O, diba ang ganda? Hindi ko alam kung anong pangalan ng halaman na to. Pero karaniwan ay nilalagay ito sa mga bakod. Titingnan natin yung mas marami ang bulaklak dito sa gawi dito. Sa may highway. Pakita ko sa inyo. Dahil ang ganda. Ganda-ganda sa halaman na to eh. Ayan siya. Ayan. Ito siya marami. Ayan. Ganda. Doon sa isang halaman, ipapakita ko ulit sa inyo. Ito yung dating alocasia na mabili noon nung panahon ng COVID. Ayan. Nandito na lang ngayon sa mga kalsada nakakalat. So ito yung kalsada dito sa amin. So ipapakita ko yung isang halaman na nagagandahan ko din. Dito rin sa halaman ng kapitbahay namin. Ayan. So titingnan natin. Maganda siya. Ayan siya, oh, ang ganda. Ayan. Hindi ko rin alam kung anong pangalan ng halaman na to, pero napakaganda. Ayan, napakaraming bulaklak. Ayan.
Ayan siya. Ayan, ganda. Maraming mga sasakyan dito dahil nandito ako sa malapit sa highway. Ito naman yung puno ng pandan. Ayan. Ayan naman yung sinasabi nilang stevia. Gamot daw sa mayroong diabetes. At ipapakita ko naman sa inyo yung mga halaman kong iba dito. So may bulaklak ngayon yung aming halaman na gumamela. Ito yung aking gumamela na nakahugpong. Ayan. So dalawang kulay lang to. Ayan. Ito yung pink. Ito. Ito naman yung puti. Ayan, meron siya uling bulaklak. Ayan, ang ganda. Kaya lang talagang medyo mahirap siyang palaguin. Kaya every time na lumaki itong kanyang kasabayan, pinuputulan ko para ito hindi matalo. Ayan. Kailangang bawasan to. Kaya ang ginagawa ko, pinuputulan ko to para ito lumago. Ayan. So ito naman yung aking gardenia na variegated. Ayan siya. Wala siyang bulaklak ngayon. Dati, ito pala, meron siyang inilalabas pero ewan ko kung magtutuloy ito. Ayan siya. Ayan. Ito naman yung native na gardenia. Walang puti-puti ang kanyang dahon. Ayan. O, mukhang maglalabas din ng kanyang bulaklak. So yun lamang ka-YouTube ang maibabahagi ko ngayon tungkol sa mga halaman na nandito sa aming paligid-ligid. Ayan. So isang maulan na umaga. Ayan. So kahit maulan, ayan, lalong gumaganda yung ating mga halaman dahil dati ay sobrang init ng panahon at talagang halos maluto ang kanilang mga dahon or halos matuyuan ang kanilang mga dahon. So yun lamang mga ka-YouTube. God bless everyone. See you sa aming next vlog.